Yun?
Si Mariel kanina.
Habang kumakanta.
Nakakatuwa.
Joke lang, ano ba? Kahit ako na, umalis na kayo, ako na, alis na. Makitang tao lang.
Kayo na lang dyan. Hindi ako makakapagwalis eh. Kaya nga, ito na lang ako.
Hindi, mag... Sa C R ako eh.
Ah, sa C R ka.
Oo, mukha kasi akong C R eh.
Laarni, please! Para ma-start ko na to. Basahan! Ayoko nga eh. Kaya nga hindi ko nga nilagay dyan. Eh, ikaw naglagay dyan eh.
Ganito lang yun oh. Dito mo ilagay.
Eh kasi nga, tumutulo dyan.
If I saw you,
Paano ko itataob dyan yung mga pinggan?
Mamaya.
if I keep your mind,
Napaghugas mo, tapos mamaya.
Jill!
oh, the earth
Bakit?
moving my head.
Jill! Bakit?
Wala!
Ba't sa akin gagalit?
Gigigil ako.
Grabe!
Talsik ko yan lahat. Ayoko na maghugas. Ano yun?
Inubos mo na? Ay! Tumikim ka? Hmm. Ang lasa? Kaya lang. Okay naman.
Ah! Sorry!
Ano hinahanap niya?
And last time.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Grabe! Naiyak talaga ako, Visit!
Umiyak ka, umiyak ka na, umiyak ka na. Iyak! Sige, lagyan mo. Sige. Ano nangyari?
Ganyan ako paggalit. Ako, naiinis talaga. Gusto ko lang umiyak.
Bakit ginawa sa'yo?
Naiinis ako.
Ano ginawa?
<sighs>
Teka lang.
Sige, iyak mo muna, iyak muna.
Hindi, konti lang yun. Nabubwisit ako. Ang pitik niya, buwisit.
Ba't ano naman ginawa?
Kasi di ba maghugas ako ng pinggan. Sabi ko, La, Arnie, pakatanggal naman yung basahan dyan sa mga lababo.
Bisita ka na.
Sabi ko ganyan. Sa lababo, pakatanggal ang mga basahan.
Oh.
Sabi ko, kasi di ba ikaw naglagay, ay ayoko magtanggal niya. Sabi, sige, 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 maghugas ka na.
Oh.
Sabi ko ganyan, sabi ko, sige. Tapos di, kala ko tatanggalin na. Aba, pagbalik ko, hindi pa rin. Sabi ko, La, maghugas na ako, sayang yung oras. Sabi ko ganyan.
Oh.
Sabi, maghugas ka na. Sabi ko, eh, ito nga basahan, ayoko tanggalin. Diyos ko, tatanggalin yan. Ganito lang yan. Oh, oh, ganyan. Eh, ayoko nga kako. Saan ko ilalagay yan? Tapos sabi niya, nilagay niya doon. Sabi, oh, dito, dito mo ilalagay, ganyan. Sabi ko, eh di, hindi ako makakapagtaob dyan ng pinggan. Sabi ko, kasi pumitik na talaga ako. Sabi ko, hindi ako makakapagtaob dyan ng pinggan kasi tutuloy yung paganyan dyan. Doon niya nilagay. Tapos sabi niya, hindi mamaya, sige, tatanggalin ko. Mamaya, di naghugas na ako. Eh, napikon ako, hindi ko na talaga hinugas. Buwisit, sabi.